Hi guys! Tara samahan niyo kami kumain ng kakaibang sinigang na hindi lang basta may pisngi ng baboy, ultimo mata, meron at kakainin din natin. Dito lang to sa may Bautista Street, corner Calatagan Street, Barangay Palanan, Makati City. Ito yung Aling Nida's Eatery na sobrang sikat at talagang kilalang nagsiserve ng sinigang na pisngi ng baboy. Imagine guys, sa sobrang kilala sila na ganyan yung sinaserve, almost everyday one hundred pieces ng pisngi ng baboy ang nagbebenta nila. Grabe guys, tignan nyo naman to, walang ka-effort-effort kagatin, naghihiwalay na talaga yung laman. Sa sobrang lambot niya, halos kusa na lang siya maghiwalay-hiwalay sa bibig mo. Siyempre, sabayan mo pa ng sausawan at kanin, eh talaga nga naman lalo pa mas magiging panalo. one hundred eighty pesos pa lang isang order ng sinigang sa pisngi ng baboy, plus fifteen pesos para sa rice. So yun lang guys, sana natakam ko kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!